Hey mga Ka G, ito po kami, day three na po namin dito sa Marilaque Camp. So makikita po ninyo, napakalakas po ng Starlink nila dito. So wala pong problema kung meron po kayong trabaho, pwede nyo pong gawin dito kasi napakalakas po ng kanilang internet. Hanggang dito po sa tubig, meron po kaming internet. Makikita po ninyo. Ayan. Day three na po, day three, day three. So ayan po, nasa likod ko ang sinasabi nilang Sierra Madre. Isa sa siguro mga nakakabuntot po siguro yan. Ayun pa oh, makikita nyo doon yun. Yun ang Sierra Madre din daw po yan. Day three po ah. Subaybayan nyo lang po ang ating camping adventure. Okay. Ito po kami, naliligo po kami ngayon. Oh, sa ilog or river. Ayan. Uh, ayan po, ayan po ang aming setup. Nakita nyo. Diyan ang aming setup. Ayan ang aking sasakyan. Ayun. Yung sasakyan. Yun. Yun. Ay, hindi pala yan. Ito pala. Ito pala. Sorry. Ayun. Yun ang aking sasakyan. Ayan po, oh. Set up, set up. Sarap po dito. Mag-e-enjoy po kayo dito. Buong family mag-e-enjoy po. Dahil very friendly and accommodating po ang staff. Very safe po ang lugar. So yun po. Maluwag na maluwag po ang campsite nila at very affordable po kumpara po sa ibang mga campsite dito sa Tanay. So, Marilaque Camp po, Tanay Rizal po dito, no? Tanay Rizal, Marilaque Camp. Search nyo lang po sa Google Map, makakarating po kayo rito. Oh, uh, by the way po, wala po palang cell site dito. So, talagang wifi lang po gamit namin, yung Starlink po ng Marilaque Camp mismo. Kaya hindi po kayo mamroblema sa internet connection dahil napakalakas po ng kanilang internet. Ayan po ha. Oh. Sige po, babalikan ko po ulit kayo mamaya-maya. Bye-bye!